Hello?
Ano? Eh paano kung malaglag ka dyan?
Is pababa, hindi pataas.
Ha? Kawawa yung pamilya mo.
Dito? O, taga talaga.
Yan, may dala ka pang itak. Boy, bumaba ka dyan, boy. Magunos dili ka, boy.
Talaga tapat mo, boy.
Ha?
Talaga tapat mo.
Ba't ka nangunguha dyan na hindi naman sa'yo yan? Nagpaalam ka ba sa may-ari niyan?
Paano makuha yan? Hindi naman yan.
Boy! Hoy! Nagpaalam ka ba sa may-ari?
Tayo na yan, ako may-ari.
Ha? Itong may-ari niya, no? Ikaw talaga. Ano bang gagawin mo niyan? Ha? Anong gagawin mo dyan? Ikaw ha, hindi ka talaga nagpapaalam ha? Talaga tong tao guys, oh. Tigas ng mukha, oh. Nanguha ng hindi sa kanya. Grabe. Kahit anong sita natin, hindi pa hindi talaga nakinig, oh. Ayun, oh, yan, yan siya guys, yan, oh, yan, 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 nas dulo, oh, yan, nas dulo, oh. Ayan, yan, yan.
Sa bundok Arayat.
Ayun, oh, yan. Ayun, bumalik na naman, oh.
Sa Banyo.
Ayun, bumalik, oh. Hoy, bumaba ka na dyan, oy!
Yung probinsyano kung hindi ka marunong ulam nito.
Ano doon?
Bumaba ka na dyan! Hindi mo naman sa'yo yan, eh.
<laughs> Tama, tama.
Hindi naman sa'yo yan, eh.
Hindi sa'yo yan.
Ba't nangunguha ka dyan na hindi naman sa'yo?
Oo, masama yan. <laughs>
Masama yung ginagawa mo.
Hindi sa'yo yan.
Hindi ka naman nagpapaalam.
Oo, patay mo.
Init! Kaya dito!
Ayan, oh.
Init mo ah!
Ayan, oh.
Itinuro ito doon sa bundok Arayat kay Lolo.
Talaga naman tong tao na to.
Pag dumating daw yung
Dapat kasi nagpapaalam, hindi yung kuha ng kuha lang.
pag dumating daw yung kaguluhan, ito ang patayo.
Ayan, oh, bumaba, bababa na yata ito. Buti naman nakinig. Bumaba ka na dyan, boy. Malaglag ka pa dyan, boy. Sagutin ka pa ng may-ari niyan.
Malaglag ka pa dyan, boy.
Kaya nga eh. Pag malaglag yan, tay. Wala talaga, tay.
Oo, may pakape pa.
Oo nga. Ano na? May pangkape pa.
Pangkape pa.
Kaya nga eh. Dapat kasi ma- marunong man lang magpapaalam sa may-ari, hindi yung basta-basta lang kukuha ng hindi ano, hindi nagpapaalam. Namimigay naman yata ang may-ari dyan eh.
Kaya po, marami dyan.
Grabe oh. O tingnan mo, kahit ano, tigas talaga ng ulo oh.
Ako na yan?
Ayaw pa rin bumaba oh. Boy, baba ka na dyan, boy.
Kung gusto mo magbulag, umakyat ka rin.
Tingnan mo, uutusan pa akong aakyat. Ayan, buti na lang oh, bumaba. Kung hindi to siguro na pagsabihan, hindi to bababa talaga. Ayan oh. Ayan. May dala pang itak. Grabe. Dapat matuto man lang magpaalam sa may-ari, no? Bigyan mo na lang yung may-ari dyan, boy. Bigyan mo na lang. Para hindi magalit.
Ano siya ko? Ha?
Ayun siya guys, oh.
Ano?
Ayun, oh. Ayun, oh. Na, siya pang galit. Siya pang galit, oh. Tingnan mo. Tingnan mo si siya pang galit, oh. Ayan, buti lang bumaba.
Init.
Susunod, boy, magpaalam kayo, boy, ha.